Hello guys, nandito ako ngayon sa labas. Bibili ako ng ano, ano yun? Bibili ako ng pagkain. Gugutom talaga ako. May lalaki sa likod ko ba? Maganda talaga pag lumabas ka na lagi mo bitbit yung cellphone mo. Kasi dalawang cellphone ang bitbit ko. <laughs> Pero bago ako pumunta rito sa labas, nag-chat ako sa kay Baba na Baba, pupunta ako ng Bakala. Kasi sabi ko nga, mayroon akong bibilhin, nagugutom ako. Sabi niya, sige. <laughs> Alam niyo, pag nagchat-chat ako sa kanya talaga ako nagchat-chat. Siyempre siya employer ko eh. Ayan. So dito ako na sa labas, pupunta na ako ng ano, mga langga. Ayan o. Ito yung labas dito. Ayan. Ayan. Pero unahin ko muna yung ano. Unahin ko muna. Unahin ko muna dito sa grocery. Titingin ako kung may mga gulay ba. Ito pala yun. Asan ba yung grocery? Ah, ito. Nahilo ako. Ay. Titingin ako. Wait lang. Kuha ako ng ano, lagayan. Kukuha ako ng lagayan. Nagmamadali ako kasi yung alaga ko baka magising ba. Asan ba ito yung ano? Asan pa yung ano dito? Bahala na yan. Nagugutom talaga ako. Kukuha ko ng isang merienda. <laughs> Yan ang itsura ko ba? Wala talagang ano. Wala silang gulay dito. Wala silang gulay. So guys, dito muna ha. Wait lang. Tingnan ko. Tingnan ko kung ano.
Ayan. May magustuhan ako. Konti lang naman ako kunin ko. Wala talaga. Ay, sa totoo lang. Nakakagutom. Ito kaya. Ito, oh. Ano to? Beef to eh. Ay, 3. Chicken. Kuha kaya ako nitong dalawa. Ayan, oh. Tapos, wala ako maano, wala ako maano. Ayokong kumain ng mga ganyan. Ito may ano, oh. Ay, Diyos ko, Lord. Corazon. May paborito akong corazon dito eh. Ito, magkano kaya isa nito? Ayan, oh. Ay, ito may maliit. Ito na lang kaya, oh. Alam niyo ba, kinasya ko lang talaga yung pera ko kasi syempre alam niyo na. Magkano kaya isa nito? Ayan, oh. Ayan, mga langga. Dito muna ako, ha. Thank you so much for watching.